Ang Good Day to Die Hard ay nagsisimula sa isang news reporter na nagpapaliwanag na si bilyonaryong Yuri Kamarev ay malapit nang humarap sa paglilitis na pinaghihinalaang nakulong dahil sa isang politikal na pandaraya na inorkestra ni Defense Minister Victor Chagarin. Samantala, binisita ni Chagarin si Kamarev sa selda. Mukhang magkalaban na ang dalawa, at kahit magkaibigan sila noon, hinihingi ni Victor ang file kapalit ng buhay ni Kamarev na walang paglilitis. Tumangging pumayag si Kamarev, kaya nagalit si Victor at nangako na hindi maririnig ang boses nito sa korte. Agad na naalerto ang CIA headquarters, at ang eksena ay lumipat sa Moscow kung saan isang biker ang mabilis na nagmamaneho sa lungsod papunta sa isang parking garage. Pagdating sa loob, ipinakilala si Irina, habang sa labas naman, may lalaking pumasok sa gusali at tinawag si Anton bago niya ito patayin para sa utos ni Kamarev. Ilang sandali pa, bumalik tayo kay John McClane. Sinabi ng kaibigan niyang detective na si Murphy na nahuli nila ang isang lalaki na nag-aabot ng file. Ipinaliwanag ni Murphy na ang lalaking ito ay nakakulong sa Moscow at malapit ng hatulan ng kamatayan. Ipinaliwanag ni John na ang lalaking iyon ay ang anak pa rin niyang si Jack, at kailangan niya itong protektahan. Agad siyang lumipad papuntang Moscow. Nagpaalam siya sa anak niyang si Lucy, na nag-abot sa kanya ng travel guide bago siya umalis, at nagpaalam sila sa isa't isa. Pag-akyat sa eroplano, tiningnan ni John ang file ng anak niya at hindi siya natuwa. Inihilig niya ang ulo at natulog. Samantala, si Jack ay iniimbestigahan ng isang prosecutor. Doon, nag-alok si Jack ng ebidensya laban kay Yuri Kamarev sa pamamagitan ng pag-amin sa korte na siya ang nag-hire para ipapatay si Anton. Kinabukasan, nasa loob ng taxi si John at sinubukang magsalita ng Russian sa driver. Sinabi ng driver na marunong siya ng English at tinawanan siya. Papunta na sila sa courthouse pero naipit sa traffic, kaya nagkwentuhan sila. Tinukso ng driver ang American music at sinubukang kantahin ito. Mabait naman siya at sinabi kay John na maglakad na lang ng 2 blocks, kaya ginawa niya iyon. Parehong nilagyan ng posas sina Kamarev at Jack at inihatid papunta sa courthouse. Sa courthouse, halata ang higpit ng seguridad at marami ang nagpoprotesta. Nakita mismo ni John kung paano dinala ang anak niya at ang bilyonaryo papasok sa courtroom sa ilalim ng matinding pagbabantay. Sa loob, magulo rin ang courtroom at inilagay ang dalawang lalaki sa kani-kanilang mga kulungan habang nagsisimula ang session. Naghihintay si John sa labas at napansin ang isang military truck sa kanto. Habang nagpapatuloy ang paglilitis, tatlong sasakyan ang dumarating sa courthouse at sumenyas si Jack kay Kamarev. Nakapasok ang tatlong sasakyan, at sa loob ng military van, may lalaking humihingi ng detonator. Sa likod niya ay isang fully equipped na grupo ng mga sundalo. Biglang nagkagulo ang mga tao at protester nang sumugod ang military van.
Lumabas ang maliit na hukbo at pinalaya ang dalawang bilanggo. Sinimulan nilang barilin ang kahit sino at hinanap ang mga nakatakas sa buong gusali. Pagdating ni Irene, sinabi niya kay Alak na kailangan nilang makuha ng buhay si Kamarev pero si Jack ay pwedeng patayin. Pero ninakaw ni Jack ang isang van at sinabi kay Kamarev na kakampi siya, nang biglang humaharang si John sa harap ng sasakyan. Habang hinahanap ng mga tauhan ang mga preso, narinig mula sa malayo ang boses ni John na sumisigaw sa anak niya, at itinutok ni Jack ang baril sa ulo ng ama niya, sinasabing hindi siya dapat naroon. Umalis si Jack sakay ng van habang papalapit ang sasakyang militar na humahabol sa kanila. Sumama rin si John sa habulan, at natuklasan ni Jack ang nakatagong earpiece sa sasakyan at nakipag-ugnayan sa CIA. Mukhang nagtatrabaho si Jack para sa CIA, at dahil may mga mata sila sa himpapawid, sinubukan nilang iligtas ang dalawa. Ngunit sarado na ang mission window kaya napilitan si Jack na gumamit ng Plan B at pumunta sa isang safe house. Nagmumura si Jack sa kanyang ama dahil sinayang nito ang oras niya sa extraction at dahil sa pag-akit ng army truck na sumusubok pumatay sa kanila. Gusto namang bumawi ni John, at habang nagwawala si Alak at binabangga ang dose-dose ng sasakyan, nagsisimula nang mapunta sa delikadong sitwasyon ang tatlong sasakyan, na nagdudulot ng matinding pinsala at pati sibilyan ay nadadamay. Naiinis si Alak kay John at nagpaputok ito ng rocket sa direksyon niya. Kahit hindi direktang tumama, naibaba pa rin nito ang sasakyan ni John. Buhay pa si John at sinubukang mang-agaw ng ibang sasakyan, pero na-realize niyang hindi ito Amerika. Matapos niyang suntukin ang lalaking nagagalit sa kanya at nakawin ang kotse nito, ipinagpatuloy niya ang habulan. Mas lalo pang tinataasan ni Alak ang level, at nang makita ni John ang kaguluhan, nakisabay rin siya. Gumawa siya ng malupit na stunt at tumama ito sa humigit kumulang 10 milyong dolyar na halaga ng mga sasakyan. Sa huli, naabutan ni Alak si Jack at sinimulang banggain ang van sa iba't ibang parte. Tumawag naman si Lucy sa kanyang ama habang sinagip nito ang kanyang kapatid. Pagkababa ng telepono, paulit-ulit na binangga ni John ang military van gamit ang isang rampo. Na-flip ni John ang sasakyan ni Alak pababa ng tulay, at sa wakas natapos ang habulan. Pero dahil nasira rin ang sasakyan ni John, bumalik si Jack para sagipin siya. Dumating agad ang mga pulis at armado, at nagsimula ang shootout. Sinabihan ni Jack ang kanyang ama na sumakay na. Sa biyahe papunta sa safe house, gusto nang malaman ni John kung ano ba talaga ang nangyayari, pero sinabihan siya ni Jack na manahimik at huwag humawak kahit ano. Kaagad namang ipinaalam kay Victor na nakatakas si Kamarev, at nagsimula siyang ma-stress. Naiinis siya dahil hindi niya alam kung sino ang kumuha kay Kamarev, lalo na nang marinig niyang isang Amerikano ang sangkot. Samantala, nakarating ang grupo sa safe house, at tinanong ni Agent Collins si Kamarev kung nasa kanya ang file tungkol kay Victor Chagarin, pero hindi ito sumagot. Nang malaman ni John na espiya ang anak niya, pinagtawanan niya ito.
Nangako si Collins kay Kamarev ng kalayaan kapalit ng file pero sinabi niyang hindi siya takot mamatay. Dahil nag-aalangan si Kamarev at hindi naniniwalang tatlong lalaki lang ang makakatulong sa pagtakas niya, sinabi ni John na hindi naman siya parte ng team. Pumayag si Kamarev sa kondisyong isasama ang anak niyang babae, at sinabi niyang ang file ay nasa isang vault sa Kyiv Oblast, Ukraine. Habang inaabutan ng telepono, tinawagan ni Kamarev ang kanyang anak na babae at sinabi sa kanya na magkita sila sa lugar na dati nilang pinupuntahan. Habang naghahanda silang umalis, tinamaan si Kamarev ng bala sa braso, habang si Collins naman ay tinamaan sa ulo. Dumating na ang mga kalaban sa base, at ipinakita ni John sa anak niya kung bakit siya ang tunay na OG, binabaril at pinapasabog ang mga ito. Pinasabog ni Jack ang isang pader, at nakatakas ang tatlo. Habang tumatakbo, pinapaputukan sila pero nakarating din sila sa rooftop. Pagkababa nila sa ground level, inalagaan ni Jack ang sugat ni Kamarev at sinabi sa kanyang ama na sinira nito ang 3 taon na pagpaplano sa loob lang ng 5 minuto. Sinira ni Jack ang telepono ni John at sinabi na tuloy pa rin ang misyon at kailangan nilang makarating sa isang hotel. Saglit silang huminto para kunin ang mga kailangan, tapos nagpatuloy sila para kunin ang susi mula sa isang partikular na hotel. Patuloy na bastos si Jack sa kanyang ama, at napansin ito ni Kamarev. Habang napag-uusapan ang tungkol sa mga anak, nagkwentuhan ang dalawang lalaki tungkol sa kanilang mga anak na babae at kung gaano sila kasaya sa buhay nila. Nakaramdam ng pagkakasala dahil paulit-ulit nilang dinadamay ang kanilang mga anak sa kaguluhan, at narinig ni Jack ang sinabi ng kanyang ama mula sa puso. Sinabi ni John na oras na para kumilos. Sinabihan si Jack na kailangan nilang makarating sa top floor, at nagsuhol si John ng kaunti sa isang empleyado roon. Sumakay sila ng elevator at naghanda para sa laban. Pagbukas ng pinto, mukhang abandonado ang buong palapag, walang gwardya, walang kalaban. Tumingin-tingin si Kamarev at nakita ang anak niyang si Irene na naghihintay sa kanya. Nagyakapan sila at nagkaroon ng sandaling emosyonal. Tinanong ni John si Jack kung gusto niya ng yakap, at natawa lang ito. Sinabi ni John na parang may masamang mangyayari. Habang kinukuha ni Kamarev ang susi, tinanong niya si Irina kung paano siya nakarating agad. Sinabi niyang dumaan siya sa garden ring, pero alam ni John na imposibleng makarating agad doon dahil sa tinding traffic na siya mismo ang nakaranas. Habang kinukuha ni Kamarev ang susi, dumating si Alec kasama ang lahat ng tauhan niya. Nagkunwaring natatakot si Irina, at tumanggi si John na ibaba ang kanyang baril, hanggang sa tutukan ni Irina ang sarili niyang ama. Napilitan silang ihulog ang kanilang mga armas at lumuhod. Inamin ni Irene na ginagawa niya ito para sa milyon-milyong pera, na para siyang daga na walang puso. Tinatakot niya ang ama niya bago umalis. Naiinis si Alec na ang mga Amerikano ay feeling cowboy at sinipa niya ang mga baril bago suntukin sina Jack at John isa-isa. Sa labas, dinala ni Irina ang ama niya sa chopper habang sa itaas naman ay nilalaro lang ng mga tauhan ang mag-ama, hindi alam na may nakatagong blade si Jack.
Natawa si John at inaasar si Alec. Sumali si Jack sa pagtawa, at habang distracted sila, pinutol niya ang zip ties niya. Parehong kumilos ang mag-amang McClane at gumanti, ginamit ng maigi ang paligid para makakuha ng kalamangan. Nag-aaway na naman sina John at Jack, pero sa totoo lang pareho lang sila ng ugali pagdating sa digmaan, walang sini-sino, pinapatay lahat ng kalaban sa paligid. Tumakbo si Alec papunta sa chopper at pinanood ng mag-amang McClane habang umaalis ito. Hindi natuwa si Jack pero napansin ni John na umiikot ang chopper pabalik sa kanila. Nang makita nilang dihado sila, agad silang nagtago habang pinapaputukan ni Alec. Nagmadali silang tumakbo papunta sa pinakamalapit na exit at napilitan tumalon palabas ng bintana, bumagsak sa scaffolding. Hindi pa rin tumitigil ang chopper sa pagpapaputok at tuloy ang paghabol. Nauwi ang dalawa sa loob ng basurahan, at doon lang tumigil si Alec sa pag-atake. Tumakbo agad ang mag-ama para makalayo. Samantala, sinabi kay Victor na matagumpay ang misyon. Inutusan niya si Alec na patayin si Kamarev at ang anak nito pagkatapos nilang makapasok sa vault. Hindi ko rin alam kung bakit ang daming taong naglalakad sa likod nila, pero ang lupit tingnan, parang gangster. Habang naglalakad, nagtataka si Jack kung paano nagawa ng isang anak na traidorin ang sariling ama. Si John naman, hindi masyadong apektado at mas pinipiling mag-focus sa sitwasyon. Para kay Jack, epic fail ang buong misyon. Si John naman, sarkastikong sabi, "Tara na, uwi na tayo at kunin na yung CIA sleepers bilang reward." Nagbago ang usapan nang sabihin ni Jack na ang file ay naglalaman ng ebidensya laban kay Victor tungkol sa Chernobyl. Sina Kamarev at Victor ay dati umanong nagnanakaw ng weapons-grade uranium, pero naging gahaman sila at sila rin ang nagdulot ng meltdown. Dahil dito, ipinakulong ni Victor si Kamarev, at kapag pumalpak ang misyon na ito, maaari itong magdulot ng sakuna. Handa na si John gumalaw at tinanggal ang metal screw sa katawan ni Jack. Kailangan nila ng sasakyan, kaya napagdesisyonan nilang pumunta sa isang high-class na hideout, at grabe, ang daming armas sa trunk ng kotse. Pag-alis nila, ang destinasyon nila ay ang Chernobyl. Tumatawa si Jack dahil alam niyang sobrang tanga ng ideyang ito. Naiiritang nai-enjoy ni John ang bakasyon, pero wala na siyang magagawa. Pagdating sa Chernobyl Exclusion Zone, sina Alec, Kamarev, at ang anak nitong si Irina ay nagtungo sa vault na naglalaman ng ebidensya. Kumpleto sila sa gamit habang naglalakad papasok sa inner vault, at halatang kabado si Kamarev. Hindi nagtagal, dumating sina John at Jack sa pasilidad at nakita ang buong team ni Alec.
Kailangan nila ng plano para iligtas si Kamerev. Nahanap na ni Kamerev ang vault kung saan naroon ang file. Nagnakaw ng gamit sina John at Jack para maisasagawa ang misyon. Ang tanging plano nila, pasukin ang lugar ng dala ang lahat ng balat baril. Pero bago sumabak sa gulo, nagka-heart to heart muna ang mag-ama. Humingi ng tawad si John kay Jack dahil nasira ang araw niya, kahit na, aminado siyang medyo nag-enjoy din siya. Tahimik lang si Jack habang sinasabi ng kanyang ama na mahal niya siya, at sa puntong iyon, oras na para pumatay ulit. Habang binubutasan ang kandado ng vault, humingi si Alec ng susi at kinuha ito kay Kamerev. Samantala, pumasok na rin ang dalawa sa parehong gusali, sakto noong ipinasok ang susi at nabuksan ang vault. Nagbukas ito ng panibagong silid at natulala si Alec sa kanyang nakita. Sobrang taas ng radiation sa loob ng silid at natawa si Irina, saka sinabing pumasok na sila. Biglang lumitaw ang chopper na may dalang malaking truck na isang lead line storage unit para ligtas na may transport ang uranium. Agad na pinabagsak nina John at Jack ang dalawang kalaban habang papalapit ang buong grupo sa vault. Sa loob, nabigla silang lahat sa tindi ng radiation pero inakala nilang ligtas at maaari nang hubarin ang kanilang mga suit. Habang naghahanap ang mag-amang McClane, sinabi ni Irina kay Alec na mahigit $1 bilyong ang halaga ng enriched uranium doon, at ligtas daw ito sa ganitong anyo. Naiinis na si Alec at gusto na niya ang file, nang biglang putukan siya ni Kamerev sa ulo, literal. Lumalabas na kagaya rin ng ama niya si Irina, parehong baliw at niloko ang lahat mula pa noong simula. Sa unang pagkakataon, ipinakita ng mag-ama ang kanilang tunay na pagkatao. Isa pang chopper ang dumating sa compound habang pinapatumba ang mga bantay at inihahanda ng mga tao sa ibaba ang uranium para sa transportasyon. Mukhang himala na lang ang makakapigil sa armadong grupong ito. Sabi ni Irina, may 5 pang minuto bago sila umalis pero halatang may iba siyang binabalak. Nakatingin sa bangkay ni Alec, kinuha niya ang radyo habang ang isang dambuhalang lalaking puno ng steroids ang tumutulong sa extraction. Sa labas, tinawagan ni Kamerev si Victor para asarin ito na nasa lugar siya kung saan nagsimula ang lahat, kung saan siya ipinagkanulo ni Victor. Ngunit ang lalaking nagpapanggap na masahista ay agad na sinakal si Victor hanggang mamatay, habang nakikinig si Kamerev at tuwang-tuwa sa paghihiganti. Habang handa nang lumipad, tinawag ni Irina ang mga gwardya niya pero na-realize niyang patay na ang mga ito. Natagpuan nina John at Jack si Kamerev pero nagduda si John at tinanong kung ano ang laman ng mga kahon sa paligid nila. Hindi sumagot si Kamerev pero alam ni Jack na iyon ay weapons grade uranium. Napagtanto ni John na ipinagkanulo ni Kamerev ang lahat, pati sila, lalo na nang makita nilang patay si Alec. Sigurado na silang hindi talaga totoo ang file at ang buong plano ay tungkol sa pagkita mula sa uranium. Inamin ito ni Yuri habang hawak ang radyo para marinig ng kanyang mga tauhan na siya'y nahuli.
Habang binabangga niya ng ulo at hinihila palabas si Yuri na parang aso, inatake ang mag-amang McClane at napilitang magtago sa likod ng mga harang. Lumilipad ang mga bala sa paligid at tumatakbo si Yuri para sa buhay niya. Inutusan si Irene na pumunta sa bubong at sumakay siya sa chopper. Ang sobrang laking tao ay sumabog papunta sa kabilang mundo nang pumutok ang granada. Habang sinusubukang habulin si Yuri bago makatakas, naghihiwalay ang mag-amang McClane. Sa kung anong himala, nakahawak si John sa chopper, gumapang papasok ng hindi napapansin, at tinanggal ang dalawang gwardyang nakaharang sa cockpit. Nagbarilan sina Jack at Yuri, at tinamaan si Jack ng bala. Sinubukan ni John na magpaputok sa cockpit kaya napansin siya. Habang papaputukan na ng chopper si Jack, hindi pumayag si John at minura pa ang mga Ruso. Ginamit niya ang truck sa loob para pabigatin ang chopper hanggang sa hindi na ito gumana at bumangga sa gusali. Ginamit ni Jack ang gulong na iyon para tapusin si Yuri, na tumatawa pa sa ideya na mamamatay si John. Inihagis ni Jack si Yuri mula sa gusali at hinayaan ang sariling anak nitong tapusin siya. Kumapit si John para mabuhay at binitawan ang pagkakahawak sa tamang oras para ligtas na lumapag. Nahulog ang truck, at nakalipad ulit ang chopper, pero wala nang bala kaya nagpasya ang baliw na piloto na ibangga ito sa gusali habang tumatalon sina John at Jack sa isang napakagrandeng eksena. Tuluyan nang namatay sina Irina at ang piloto matapos maging istorbo ng matagal. Lumabas si Jack mula sa tubig pero hindi niya makita ang tatay niya kaya tinawag niya ito. Sumagot lang si John nang tawagin siyang dad. Nagkita silang muli, at ito ang tinatawag na solid na bonding ng mag-ama. Tumayo sila at naglakad sa mga guho, iniisip na baka makalbo sila sa radiation. Magkatabi silang naglakad, tumigil na sa pag-aaway, at inamin ni John na palagi talaga siyang sinusundan ng gulo kahit saan sa mundo. Ilang sandali pa, sinakay ng CIA ang dalawang bayani pauwi ng US. Mula sa malayo, pinanood sila ni Lucy at nakita niyang buhay at maayos ang kapatid at ama niya. Nagyakapan silang muli, at dito nagwawakas ang huling Die Hard movie sa emosyonal na paraan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.